Good morning, good morning guys. Uh, andito na naman po tayo kay Jash Do It. Uh, ngayong araw, tuturuan ko kayo guys kung paano mag-input ng data dito sa machine na emmegi double head. Yan. Yan ang pangalan niya guys, emmegi. Yan siya. So guys, mag-isisit. Yan, mag-input tayo ng data guys. Nga pala, ang puputulin natin ito. Ito. Yan. Uh, una, kukuhanin natin yung height. Yan. Ang height nito ay thirteen. Yan. Kailangan natin yung height guys para uh, makuha yung sukat na gusto natin kasi dito tayo kukuha ng sukat sa taas, hindi dito sa baba. Kasi pag sa baba, kahit na hindi na natin lagyan ng height, zero to eh. Eh dito sa taas, kaya kukuha tayo ng, uh, titingnan, kukunin natin yung height. So ayan guys, ang pag uh, i-input po ng data dito sa emmegi, uh, emmegi double head, ganito po. Yan, umpisa pa lang yan guys. F four natin. Yan. Tapos set natin ng cut. Tapos single. Yan po, single. Tapos yun, yung sukat na gusto natin guys. Yun, ang sukat na puputulin natin guys ay ito. eighty-two. eighty-two centimeter. So ayan guys, lagay natin. Pero ang kuan nito guys, ang ang measurement nito, kuan, uh, millimeter. Kaya maglalagay tayo ng eighty-two, eight hundred twenty millimeter. Yan, apat. Yan, yung ito naman, yung N, yan yung number of one, number of cut. Yan. Tapos ito yung height niya guys. Yan. Yan yung height niya. Uh, one thirty, hindi na natin babaguhin kasi naka one thirty na. Tapos, ito yung sa head niya, kung forty-five o ninety. Kailangan natin ng forty-five, kaya yan, nakaset na rin siya, forty-five. Yan. Yan, pwede rin natin palitan niya ng forty-five, ganito lang. Yan. Tapos forty-five ulit. Yan. Tapos guys, pagkatapos na natin naiset yung kwan, yung mga data niya, start na natin. Yan.
Emergency press, sabi niya. Yun guys, hindi pa na-on yung kanya. Yung ito. Emergency. Yan. Oh, yan guys. Tapos, pindot uli natin ito. Yan. Tapos, balik siya sa start. Saka natin pindutin yung start. Yan. Saka, ito na guys. Start na natin. Yan. Oh, yan guys. Eh, ano, i-start ko na. Yan. Yan. So, ayan guys. Oh. Start na siya. Yan. Pwede nang magputol yan guys. Okay, lalagay ko yung isa guys para makita niyo. So, lalagay tayo. So, isa. Yan. Yan guys. Oh. Tapos guys, ay susunod natin pag nailagay natin yung clamp para hindi siya kuwan. Para hindi siya gagalaw-galaw. Yan. So, ito guys yung clamp niya. Oh. Yan oh. Yan. Yan yung clamp niya. Oh. Ito naman yung clamp niya. Ito, ito, ito. Gitna na to. Yan. Pag pinrest ko yan, pakanan. Yan. Yun. So, ayan guys, uh, puputulin ko na. Tapos, sukatin natin. I-check natin kung tama. So, ayan guys, oh, tama-tama. eighty-two. Sakto siya, eighty-two. So, ayan guys, natapos ko na yung apat na sinet natin na na piraso. Yan.
Sa susunod naman na kuan, magsisit ulit, ganun, ganun ulit ang gagawin. Ang nagbabago lang yung, babaguhin talaga yung height para anong pangalan nito, makuha yung sukat na gusto natin. Kung ano yung nilagay natin dito, dapat baguhin natin yung sukat ng height. At uh, ito, ito rin yung forty-five or ninety. Yan. Okay guys, salamat sa pa, uh, panonood. Pa-support lang po kay Jash Do It. God bless you.